Nakaramdam ka na ba na kontentong-kontento ka sa buhay mo? Ngayon, yan ang nararamdaman ko. Parang ang saya-saya ko at sinabi ng Diyos, pag kontento ka sa buhay mo, dadaloy ang biyaya sa'yo. Paano ko ito naiisip at paano ito nangyayari sa buhay ko? Una, kasi naiisip ko lagi magpasalamat. Lahat ng taong nakakasalubong ko, lahat ng taong nakakausap ko, mga nagbibigay sa akin ng pagkain, simpleng pagkain, thank you. Pagka may problemang dumating, hindi ko tinitingnan nyo na mabigat na suliranin kung hindi isang pagsubok ng Diyos, kaya thank you. Lagi kong hindi inaalis sa aking puso at isipan ang magpasalamat. Kasi pag nagpasalamat ka, ito'y nangangahulugang ikaw ay satisfied sa buhay mo. Pangalawa, enjoy mo ang simpleng bagay na nangyayari sa iyo. Alam mo, yung tubig na malamig sa isang baso na punong-puno ng yelo, pagka yun na ininom ko, damang-dama ko ang daloy ng tubig nito sa aking lalamunan na nagbibigay ng ginhawa, kaya ako ay naliligayahan na. Ang pagtawa ko tuwing makakausap ko ang aking special child na apo, ito ay ninanamnam ko, nagpapasalamat ako. At yung mga bagay na simpleng yan ay kinakikitaan ko ng tunay na ligaya. Alam mo, hindi na kailangan ng malaking project pa na kung saan pagka na- na-accomplish ko to, ako ay magiging maligaya. Hindi na. Maraming mga bagay sa ating paligid na mga simpleng accomplishments na magpapaligaya sa ating lahat. Pangatlo, ngumiti at huwag kang nakasimangot at huwag mong isipin na ikaw ay hindi mahalaga. Maraming tao hindi ka bibigyan ng importance. Okay lang yon, baka hindi lang nila napansin ka. Maraming tao, sasabihan ka nila ng mga bagay na hindi mo ikaliligaya. Okay lang yon kasi may freedom of expression naman sila. Pero sa aking sarili lang, natuto ko lang pahalagahan ang aking sarili dahil ako ay nilalang in the likeness and image of God. Kaya kung ano ang sinasabi ng iba, hindi ko yan pinapansin pa. At panghuli, siyempre offer ko lahat sa ating Panginoon ang lahat ng problema. Alam ko ang lahat ng problema, siya ang may gawa at siya rin ang pumili ng problema ang ibibigay sa akin. Kaya alam ko ang solusyon sa kanya rin manggagaling. Sana ay na-inspire ko muli kayo. Ito ang inyong kaibigan, si Bro Jonats, sa isa na namang Bro Jonats Tip Talk. Hanggang sa muli!